Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa uh, aklat ni Joel. Mataimtim kayong magsisi at manumbalik sa akin. Kayo'y mag-ayuno, manangis at magdalamhati. Magsisi kayo ng taos-puso, hindi pakitang tao lamang. Magbalik loob kayo sa Panginoon na inyong Diyos. Siya'y may magandang loob at puspos ng awa. Magpahinuhod at tapat sa kanyang pangako. Maging handang magpatawad at hindi magpaparusa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nasa panahon pa rin tayo ng Kwaresma ngayon at ito ay magandang imbitasyon muli at tuloy-tuloy na bulong ng Diyos atin ang mataimtim na panalangin. Panalangin at pagsisisi ng mga kasalanan. Kaya panahon ngayon ng pagbabalik loob sa Diyos at paggawa ng kabutihan. So ito po muna ang aking ibabahagi at isang magandang araw sa ating lahat.